Doon. Okay. Bibigyan kita ng reseta, ha? So, ngayon, ma'am, dahil napaakyat ka sa live ko na hindi mo alam kung bakit nandito ka ngayon, idadiagnose po kita, may sakit ka. Oo. Alam mo ba kung anong sakit mo? Okay. Ako na magsasabi sa'yo, ma'am, ha, kailangan mo to paghandaan. Mahirap po pag lumala ang sakit mo. Okay? So, pagbaba mo dito, isip-isipin mo kung ano yung sinabi ko. So, i-apply mo to sa sarili mo. Kasi pag magtagal ito, medyo ikasasama to ng kalusugan mo. Okay? Ah. May sakit po kayo sa mata. Okay? Mata. Yan. Alright. So, bumili ka ng tabletas doon sa pharmacy. Oh. Nababasa mo? Nababasa mo hindi? Yes or no?
Paano ko mabasa yan?
Ang tanong ko sa'yo, nababasa mo hindi?
Hindi.
Oh. May sakit ka sa mata. Ah, sino to? Mina. Taga saan ka?
Cagayan de Oro City.
Ilang taon ka na?
23.
Naghahanap?
Hanap ng?
Problema.
Ay, <laughs> nag-join lang ako kasi natutuwa ako sa live eh.
Nagbabasa ka ba? Nagbabasa ka ba bago pumasok sa live?
Wala, natuwa lang ako. Gusto ko sana. Lagi ako nagko-comment kung ano talaga to.
Hindi ka nagbabasa bago ka pumasok ng live?
<laughs> Yeah.
Yes or no?
Yeah.
Oh, wanted sweetheart ito, madam. Doon, okay. Bibigyan kita ng reseta, ha? Okay. So, ngayon, ma'am, dahil napaakyat ka sa live ko na hindi mo alam kung bakit nandito ka ngayon, oo. So, ngayon po, no, idadiagnose po kita, may sakit ka. Oo. Alam mo ba kung anong sakit mo? Ha? Hindi mo alam na may sakit ka. Okay. Ako na magsasabi sa'yo, ma'am, ha, kailangan mo to paghandaan. Mahirap po pag lumala ang sakit mo. Okay? So, pagbaba mo dito, isip-isipin mo kung ano yung sinabi ko. So, i-apply mo to sa sarili mo. Kasi pag magtagal ito, medyo ikasasama to ng kalusugan mo. Okay? Ah. May sakit po kayo sa mata. Okay? Mata. Yan. Alright. So, bumili ka ng tabletas doon sa pharmacy. Dito ko na isulat para maintindihan mo. Oh, nababasa mo? Nababasa mo hindi? Yes or no?
Paano ko mabasa yan?
Ang tanong ko sa'yo, nababasa mo hindi?
Hindi.
Oh, may sakit ka sa mata. Okay? So, sa susunod na umakyat ka dito, dapat magaling ka na ha. Oo. So, thank you so much, Ma'am Nina. Maraming salamat. So, I hope pagbalik mo dito, magaling ka na. Okay? Thank you ha, kay Dr. 2.0.